Sa ilalim ng malalim na kagubatan, matatagpuan ang lawa na tila isang malaking sinkhole, ngunit ito'y binabaha ng fumarole. Kadalasang matatagpuan malapit sa bulkan na naglalabas ng usok at gas mula sa natunaw na magma sa ilalim. Ang kulay abong asul na tubig ng lawa ay walang tigil sa pagkulo, para bang isang napakalaking kaldero ng tubig na patuloy na nagluluto at sumasabog sa ibabaw ng kalan. Ang tubig sa lawa ay nagmula sa ulan at sa dalawang maliliit na ilog na dumadaloy patungo sa lugar. Ito'y unti-unting tumatagos pababa patungo sa magma at pinapainit hanggang sa abutin ang punto ng pagkulo. Sa paligid ng lugar, ang hangin ay mainit, maulan at maalinsangan at pilit na sinusuportahan ng matindi at nakakangilong amoy ng sulfur. Ang napakaliit ngunit di makikitang usok ay kayang magdulot ng pagkapaso at pagkalapnos ng iyong balat.